NAOYA INOUE nagsalita na at tungkol sa mga hamon ni John Riel Casimero. Sa wakas, mga idol, ay nagbigay na ng pahayag ang Japanese Monster and current undisputed bantamweight champion, The Monster Naoya Inoue, tungkol sa banta at hamon ng ating pambato na si former WBO Bantamweight Champion John Riel Casimero Quadro Alas. Nagpaunlak siyang interview si Inoue ng mga nakaraan. Nagmula nang nasungkit ni Casimero ang napaka-ekspresibeng panalo by first round knockout by Saul Sanchez. Sa latest interview nito ay inamin ng The Monster na magaling talaga ang angas ng Pinas. E pinahayag din ni Inoue ang paulit-ulit nitong problema sa timbang. Iyon ang dahilan kaya ayaw ng manager na si Mr. Okasi na ituloy ang kanilang bakbakan. He has the ability. But I think that at feeling to in is probably why of the reason Mr. Okasi to the ring the match that Inoue. Yun ang paliwanag ni Inoue dahil wala daw siyang kapangyarihan na magdesisyon sa kung sinong gusto niyang labanan. E binunyag din ni Inoue ang sinabi ng kanyang manager na tinanggal na nila si Casimero sa listahan ng potensyal ng mga kalaban. Kaya naman sa palagay niya ay wala na nga talagang pag-asa pa na magtagpo sila ni Casimero sa ibabaw ng lona. Dagdag pa ni Inoue na kapag magbitaw daw ng salita si Mr. Okasi ay masusunod talaga ito. At yun lang ang ating update, mga idol. Kung bago ka pa lang sa aking video, huwag kalimutan mag-like at follow para lagi kang updated sa aking mga video. Maraming salamat.
Thank you for watching.